Hi guys, mag-unboxing tayo ngayon guys sa stand guys, kasi bumili ako ng stand kasi sale siya, kasi dati is 100 siya. Tapos ngayon sa Virgin 110 sa Virgin. Ay nag-ano siya, nag-sale siya. Nag-sale siya 89 riyals. So, tingnan mo guys ha. Unboxing natin guys. Para may patungan tayo sa cellphone. Ano siya guys, tapos pag ganyan. Ayan na siya guys. Ayan na siya guys. Stand. Ayan na siya guys. Tapos na ang ating unboxing sa stand ng ating cellphone. Ayan siya. Okay guys. Okay guys, bye. Thank you for watching guys. Hi guys. Welcome to my live guys. Guys, today I am here. Ano ko guys, binigay ng aking palalab na headset siya. Kasi wala akong headset. Ayan, binigyan niya ako. Ayan siya guys. Bukas i-unbox natin guys ha. Ayan pa siya guys. Oh. Ayan siya guys. Ayan siya guys.
Ayan siya, guys. Ay. Ah, meron siyang ano. Ito yung ano niya, mga wire. Dito. Left and right. Ito yung i-try natin ito mamaya doon sa aking kung tutunog ba siya. Ganyan. Yan. Ah, grabe. Di ka maano. Ito. Nabingi ako. <laughs> I-ano natin doon, i-try natin sa laptop. Ayan na guys, okay siya. Ganda ng sounds niya. Connect ko dyan sa aking laptop. Ayan. Ayan. Ayan na guys, ang aking new headset para sa aking biit. Diyan. Diyan na siya. Yan. Ang aking new headset. Salamat sa aking palalab. Sa bigay niya sa aking new headset. Saka ito, bigay din niya to sa akin. Tsaka yan, bigay niya din yan sa akin, yung laptop. Thank you so much. Thank you so much, baby ko. Sa effort na ginawa mo sa akin. May magagamit na ako sa pagkanta-kanta kahit hindi ako marunong kumanta. Practice-practice lang din pag may time, di ba? Okay, bye-bye. Thank you for watching and thank you so much again. Maraming salamat sa bigay mo sa akin. Bye-bye.